Hello mga kabay, shout out sa inyong lahat. Ayan, napakaganda ng dagat. Nakikita nyo dito sa aking likuran mga kabay, ganda ng buhangin at manamis-namis din ang kagat ng uh, kinagat ko yung paa ng alimasag. Sariwa rito mga kabay, mga alimasag. Wow, sarap nito, oh. Tigas. Alright mga kabay, ayan, bit-bit na aking kasama. Kalahating plastic na alimasag, luto na yung mga kabay, iluhan na lang namin. At yay, babaunin namin yan mga kabay. Alright, ganda talaga ng view rito sa Ajuy, Iloilo ng dagat dito mga kabay. Kung alam nyo lang mga kabay, kung malapit lang to, sarap mag-ride talaga dito. Kaso dito mga kabay, pagka pumunta kayo rito pala sa isla na ito mga kabay, ay ang halaga ng bangka pala rito mga kabay ay tumataginting ng limang libo hanggang anim na libo mga kabay. Depende sa laki ng bangka mga kabay ang aarkilahin nyo. Pero sulit naman mga kabay pag kayo pumunta rito. Tulad nito, maraming mga alimasag na maliliit, hinuhuli na aking kasama. Kaso nga lang, hindi niya makita, tumakbo doon sa ilalim mga kabay. Alright, tingnan nyo, napagkalinaw ang dagat mga kabay. Ayun, ano na naman ginagawa mo bay? Ayan, alright. Uh, balat yan mga kabay, sa dagat, balat kung tatawagin yan. Ayoko kung tawag sa Tagalog yan, oh. Pinipiga niya. Ano bang ginagawa nito? Ayan, tuloy. <laughs> Alright, ayan, dumikit tuloy, oh. Nagkakulay yung kanyang kamay. Alright, dito naman tayo sa bangka. Ayan, bilisan natin ang takbo nito mga kabay. Mabilis, tsaka maalon mga kabay. Tsaka dito sa dinadaanan namin mga kabay ay malalim na itong tubig na ito mga kabay. Pero napagkalinaw dito mga kabay, napagkadaming isda dito sa loob ng karagatan na to. Alright. Ayan, medyo basa na tayo mga kabay at mainit din ang panahon. Wow, ganda talaga ng dagat dito mga kabay. Kung malapit lang ito mga kabay, kahit maglinggo-linggo ka pumunta rito, napagkasulit talaga pag nag-ride tayo dito mga kabay. Ay, shout out pala sa tropang rider dyan. Yan bay, dito ako sa dagat na naman ngayon mga kabay. Kung alam nyo lang mga kabay, napagkasaya rito sa dagat na to. Ang daming mga isda, ang ganda ng paligid. Ah, konti lang yung mga bahay rito mga kabay. Tsaka dito sa isla na to mga kabay, Wala kang makikitang motor, wala kang makikitang tricycle, wala kang makikitang jeep, wala kang makikitang kotse. Ang tanging service lang nila dito mga kabay ay bangka patawid doon sa bayan. Ayan. Uh, isla ng Ajuy, Iloilo to mga kabay. Ang pangunahing hanap buhay nila rito ay pangingisda, pangunguha ng nangunguha ng alimasag, pusit. Yan mga kabay. Kaya mga kabay, marami kaming dalang pusit, ay pusit. <laughs> Alimasag mga kabay. Alright. Wow. Maalon lang dito mga kabay. Ayun mga kabay pala, doon sa likuran namin, mayroon kami nakitang pawikan na pagkalaki, no? Siguro kasing laki ng palanggana mga kabay nadaanan namin. So wala lang, wala lang kasi akong ano eh, goggles na pwedeng sumisid mga kabay, kaya hindi namin makikita. Tsaka dito sa area nito ba, mga kabay, pag malalim na tulad nito, patalon-talon yung bangka dahil maalon, no? Mahirap kasi ditong mag ano mga kabay, maligo na mag-isa ka lang. Kasi takot talaga ako <laughs> mag-isa dahil alam mo mga kabay, pag malalim na, may, mamaya hilahin yung paa mo ng pating, no? Napakaganda talaga rito mga kabay. Sa mga tropang rider dyan, kung malapit lang to, dadalhin nyo kayo rito mga kabay. Kaso dito mga kabay, tulad nito kasing laki nitong bangka na to, pag inarkila mo ito, nasa mga limang libo. Pero ang sakay nito mga kabay, nasa anim na tao hanggang pitong tao to, kaya. Basta hindi siya maalon mga kabay. Kasi mula doon sa uh, Sara Iloilo, nasa mga ano pa ito eh, nasa forty-five minutes takbo pa papunta dito sa islang isla nito mga kabay, tulad niya sa likuran namin isla na yan. So maganda dito, wala kang maririnig ng mga sasakyan, tunog ng sasakyan, kundi bangka lang ang service kasi nila dito mga kabay. Kaya yun, napakaganda. Uh, sana makabalik pa ako rito next year. Mag, uh, mag-adventure naman ako rito mga kabay ng bangka. Sayang nga lang mga kabay, kung nadala lang yung aking drone, napakaganda rito. Hindi ko lang dinala kasi mga kabay, kasi limitado lang yung ating karga sa eroplano, no?
Alright. Ayan. Kung makikita nyo mga kabay, yung takbo ng bangka na to. Mabilis na to mga kabay. Patalon-talon na to sa alon. Doon sa unahan, banda sa unahan mga kabay, ay muntik na kaming <laughs> tumaob dyan kasi nasalubong namin na pagkalaking alon, no? Pero hindi naman ako takot mga kabay kahit malalaki yung alon. Dahil marunong naman tayong lumangoy. Kaya okay lang mga kabay. Wala naman tayong life jacket pero hindi naman masyadong malayo sa pangpang. So kung ano man mangyari, pwede pa rin tayong lumangoy punta doon sa tabi mga kabay. Pero hindi naman to basta-basta tumaob tong bangkang mga ganito mga kabay. Yung banana boat na ano, kasi may cottage, uh, may ano pala, hindi siya basta-basta tumaob. Kaya kahit mapatalon-talon yan dyan, magalaw nga lang mga kabay. Ayan, tulad nito, may bangka rin nating nasa loob mga kabay. Yun ang pinaka-service nila para tumawid doon sa kabilang isla mga kabay. Pero dito mga kabay, kung mga will ka lang dito mga kabay, napakarami isda talaga. Sa tabi pa lang mga kabay, makikita may maraming isdang maliliit, lalo na pag uh, hunas nung dagat, pag mababa yung dagat, napagaganda. Dahil marami talagang isda makikita mo mga kabay. Dahil sa sobrang linaw ng dagat at wala kang makikita dito mga kabay na plastic sa tabi ng karsa, tabi ng dagat mga kabay. Kasi ang mga nakatirang tao rito napaka-disiplinado, no? So, pag mayroon silang mga kinakain na chichirya na sa tabi ng dagat, talagang linalagay nila sa basurahan mga kabay, tapos sinusunog nila dun sa malayo dun sa pangpang para manatili yung dagat nila na napagkalinis. Tulad nito mga kabay sa aking likuran, napakagandang isla yan, no? Ayan, mayroon dyan mga kabay sa likuran ko, banda area na yan, may hotel dyan na para sa mga turista, sa mga gusto mag-beach, no? Napakaganda dyan. Pero yun nga lang mga kabay, maganda din yung presyo ng bangka pag uh, kayo'y pumunta rito sa isla na to. Kaya hindi naman masyadong mabigat yan mga kabay kung marami. Kasi siyempre tulad na may mga tropang rider, no? Uh, nag-aambag-ambagan kami ng mga bayarin lahat. Sa cottage, sa, sa pagkain. So hati-hati kami dyan mga kabay. So shout out sa mga tropang rider dyan. Kasi nag-i-enjoy din ako pagka nag-rides tayo. So ngayon hindi pa tayo nakapag-ride dahil busy pa sa ating hanap buhay mga kabay. Sa relax na relax talaga ako rito sa uh, dulo ng bangka dito mga kabay.
Wow! Grabe. Eh, ano, makikita nyo mga kabay sa ilalim ng no, yung mga bato, yung mga corals doon sa ano, daming isda yung maliliit mga kabay, makikita mo. Tsaka alam nyo mga kabay, yung lumangoy ako dyan, nakakita ako ng kugita na pagkalaki. Hindi ko lang mahuli kasi wala lang kaming dalang pana, no? Tsaka ayan, no, ganda. Makikita nyo mga kabay yung isla na yan doon sa dulo na yung sulong isla na yan, yung sa aking likuran, no? Uh, puntahan pa sana namin yan, kaso nga lang medyo gahol na kami sa oras kasi yun ang sinasabi ng uh, tour guide ko <laughs> dito mga kabay, no? Uh, yung isla na yan mga kabay, marami daw isda dyan nakapaligot sa tabi ng kalsada, ay, tabi ng baybay, no? Pero mga kabay ay nakakatakot daw dyan dahil alam mo kung bakit. Mayroon daw mga ahas ng da ahas dagat daw dyan mga kabay na marami. Kaya mahirap. Kaya hindi tayo pwedeng pumunta dyan na mag-isa, tsaka delikado. Baka mamaya makagat pa tayo. Wow, ganda ng dagat ito. Tingnan mo mga kabay, oh. Grabe. Yan, oh. Ma maalon mga kabay, oh. Yung impact ng bangka. Kaya alog na alog kami dyan. Mabilis kasi ito mga kabay, yung bangka na to mga kabay. Pero isang makina lang to mga kabay. Pero mabilis. Wow. Grabe. Alright mga kabay. Yang tuk, yung ano mga kabay, nakita nyo yung isla na yan, yung kabila dyan ay liliko pa kami dyan sa kabila niyan. Doon pa kami pupunta niyan. So medyo malayo-layo pa mga kabay kasi kinuha lang namin yung alimasag. Kung tutusin mga kabay, papunta doon sa kinuha namin alimasag, pwede namin lakarin. Pero medyo malayo. Kaya ang ginawa namin, ang service namin ay bangka para kunin yung alimasag doon. Kaso nga lang mga kabay, eh, maraming alimasag pero konti lang yung kinain ko kasi bawal eh. Di tayo pwede. Ayan, namumula na yung ating balikat mga kabay dahil mainit ang panahon dito mga kabay. Mainit tsaka mahangin.
Alright. Shout out sa inyong lahat dyan mga kabay, sa mga gustong pumunta rito. Um, hindi ka pwedeng pumunta rito mga kabay ng isang araw lang. Bitin. Ayan, alimasag, di ba mga kabay, oh. Ang lalaki niyan. Mayroon pa yung iba dyan mga kabay, yung may bihid. Malalaki niyan. Sarap niyan. Manamis-namis. Niluto lang yan mga kabay, ini-steam lang yan nila. Para makatulo. Pag ni-steam daw, nakakatulo mga kabay yung katas ng alimasag. Para hindi yan sinasabawan, niluluto lang ng ni-steam lang nila. Alright. Wow. Nag, mukhang nag-i-enjoy talaga ako rito mga kabay sa bangka. Alam nyo mga kabay kung ano kasi pagdating sa dagat talaga talagang enjoy na enjoy ako. Hindi lang sa dagat mga kabay, pati yung aking nakikita mga kabundukan ay natatanaw ko ay nag-i-enjoy din ako. Lalong-lalo na mga kabay pagkakasama ko yung mga tropang riders sa ilog kami pumupunta. Pag nag-overnight kami, napakagandang ano namin, mga rides. Lalong-lalo na pumunta kami ng Zambales mga kabay. Ay ngayon naman mga kabay, wala akong hindi ako kasama yung mga tropang rider. Uh, solong rides ko to dito sa Iloilo. Ajuy mga kabay. Ayan, alright. Grabe. Ayan o, diba? Ganda ng bangka nila mga kabay. Sarap maligo talaga. Alam nyo mga kabay, mula alas siyete pa ng umaga mga kabay, nasa dagat na ako. Anong oras na tayo ngayon ay nasa eleven thirty na. So, sunog na sunog na tayo rito mga kabay sa dagat na to. Mainit, saka mahangin. Wow! Grabe. Relax na relax si Bay Driver Gala. Alright? Oh no.